Isa ka college professor ang naglunsar sing isa ka tree growing activity sa tuyo nga makatanom sang kapin one hundred thousand ka mga puno sa probinsya. Kaupod niya sa panawagan ang mga lamharon nga mga linay nga nagatuyo man nga mapabaskog ang kampanya para sa environmental protection. Aton sila nga kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Ang mga animal shelter sa Barangay Granada sa Bacolod, pila lamang sa mga apektado sang pagsaka sang heat index kung sa diin pila sa mga na-rescue nga ido kag kuring ang nagmalasakit tuga sang mainit nga panahon. May pila ka mga rescue ang wala matatapan kag napatay. Ang college professor nga si Alex Manlapaw, isa ka animal welfare advocate, nahangpan ang kabudlayan sa mga animal shelter. Gani sa pagsaulog sang iya kadlawan, napaminsaran niya ang paglunsar sang Project Abyan, isa ka tree growing program nga nagatuyo magtanom sang kapin one hundred thousand ka mga puno sa mga lugar sa probinsya sa Negros Occidental.
I'm an animal lover man at the same time. So nakita ko sa page sang B A C kag sang Pawssion nga uh, amo na sometimes kay gaka-problema man sa mga ido nila kay gaka heat stroke tungod nagligad kay grabeng init. And I figured nga kinahanglan magli nga sa shelters mismo damo sang shade. Okay, so amo na. So we begin here, we start here. Um, this may not be much kay tanom namon by some hundreds lang, but I'm, I'm confident it's a step in the right direction.
Sang nagligad lang nga Domingo, nagsugod sila sa pagtaklad sa animal shelter sang B A C Project sa Barangay Granada, kaupod ang katapo sang Student Government Organization sang Colegio de San Agustin, Bacolod. Wala magdumdum si Alex nga ginatos ang magasuporta sa panawagan.
So it's a good thing we have sponsors that step forward, okay, who chipped in, okay, kag ang ilang valuable nga support gina-appreciate gid namon, and of course volunteers. And of course sa amon naman nga end sa group ko is um, unwavering commitment sa amon nga resolve nga ilabuton gid namon ang one hundred thousand nga trees. It's gonna span many months. Di namon matapos in a year. So padayon lang gyapon.
Kabahin sa mga nagbulig sa tree growing activity ang katapo sang Bureau of Jail Management and Penology, mga katapo sang Animal Welfare Organization kag pati na mga individual nga nagpananuman. Wala man nagpaulihi ang mga linay sang Powerhouse School of Talent, isa ka talent pool nga nagahana sa mga beauty queens kag kings kag mga model sa probinsya. Dalang mga pala kag guna, isa-isa sila nga nagpananom sa mga fruit-bearing trees sa bakante nga lote sa likod naman sang animal shelter sang Pawssion Project.
It actually feels so good, gid, sir, to be honest, nga nadala kami diri. So we're also thankful man to Project Abyan nga nakatag-along kami because we've been wanting to do activities gid for the environment. Although we have other advocacies na nga daan that we have worked with other uh, organizations.
Ginsiling ni Jillian Dinurog Villacuatro, founder sang Powerhouse, nga luyag nila ipakita nga hindi lang sa pagrampa ang masarangan sa Malinay, kundi pati man ang mapabaskog ang advokasya bahin sa environmental protection kag conservation.
It only shows nga ginatagaan gid kami opportunity nga dapat mag- mag-ulikid gid kami sa amon nga environment. Kay after all, we are living in one world.
Hindi kapoy mangguna, <laughs> mamala.
Nang naanad na ni sir ang akon nga lawas sa pangguna kay um, kabalo ko nga ang akon nga ginaobra hindi na ni para sa akon kundi para man ni sa tanan-tanan.
They are they are true to their mission and their advocacy nga hindi lang siya beauty pageant per se lang gid nga they're gonna be on stage lang. So we make sure gid nga they're true to their mission gid to help other people. And for one, it is one one of our advocacies is environmental conservation gid. So we make sure that all the queens really execute and are in action.
Kadaman sa Malinay nagaedad katorse hasta twenty-tres anyos. Upod sa ila tinutuyo ang maganyat pating mga pareho nila nga mga pamatan-on nga maghimo sang tikang para sa ikayo sang dunang manggad.
Hindi gid imposible kung suguran talang people would say that it's impossible to achieve that. Pero biskan may isa lang da nagapati, for example, like Sir Alex, and then tap those who also believe in that mission as well, it's not impossible nga makuha ta one hundred thousand trees.
Yes, first of all, volunteers, okay? Um, I, I need volunteers kay uh, manpower gid, especially kung sa instances nga damo ang seedlings sa tanom namon. And um, dapat committed gid. At the same time, we also need donors, <laughs> okay? There are donors who step forward, okay, who chipped in their share, and I really am grateful about that. But since it's an ongoing project, okay, and we have insight, some one hundred thousand seedlings, I think we need more financial support, okay, from the community, from generous donors, amo lang gid na siya. Okay, and of course, with the grace of God, ma malabot gid na namon.
Kada weekend, plano ni Alex nga padayunon ang tree growing activity sa pila pa ka mga lugar sa probinsya. Nagalaom siya nga madamo pa nga mga grupo kag individual ang magaupod sa panawagan sang Project Abyan agud nga mapahaganhagan ang epekto sang climate change.
We are Eco Warriors and we are
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.